Good day everyone! Kumusta po ang lahat? Meron tayong ulit babasahin para sabay-sabay tayong ma-remind na huwag tayong gagawa ng kasuklam-suklam na mga gawain. Basahin po natin ang chapter 19 ng Genesis, verse 1. Ito tungkol sa pagwasak ng Sodoma at Gomora. Alam niyo po ba kung bakit winasak ng Panginoon ang Sodoma at Gomora? Basahin po natin para natin malaman kung bakit at ano nung dahilan sa pagwasak nito. Madilim na nang dumating ang dalawang anghel sa Sodoma. Nakaupo noon si Lot sa pintuan ng lungsod. Tumayo siya at sinalubong sila. Pagkatapos nagpatira pa siya sa harapan nila at nagsabing, "Kung maaari po, dumaan muna kayo sa bahay ko upang makapaghugas kayo ng mga paa ninyo at dito na po kayo matulog ngayong gabi. At bukas na lang kayo ng umaga magpatuloy sa paglalakbay ninyo." Ngunit sumagot sila, "Huwag na lang, doon na lang kami matulog sa plaza ngayong gabi." Ngunit pinilit sila ni Lot, kaya sumama na lang sila sa bahay niya. Naghanda si Lot ng mga inumin at mga pagkain, at nagpaluto rin siya ng tinapay na walang pangpaalsa. At nang maihanda na ang pagkain, naghapunan sila. Nang mahiga na sila upang matulog, dumating ang lahat ng bata at matatandang lalaki ng Sodoma at pinaligiran nila ang bahay ni Lot. Tinawag nila si Lot at tinanong, "Nasaan na ang mga panauhin mong lalaki dumating ngayong gabi? Palabasin mo sila rito dahil gusto namin silang sipingan." Di ba po? Napansin nyo? Dumating yung lahat ng mga bata at matandang lalaki. Hinanap nila ang bisita ni Lot na dalawang anghel na lalaki dahil gusto nilang sipingan. Isa po yun sa mga dahilan kung bakit winasak ng Panginoon ang Sodoma at Gomora dahil kapwa lalaki ay nakikipagtalikan na po sila. At hindi lang po yun. Pati po sa mga hayop, nakikipagtalik na rin po sila. Talamak na po ang ganong klaseng gawain doon sa Sodoma at Gomora.
Tapos ngayon po, bigla akong naisip sa panahon natin ngayon ay nangyayari na rin. No? Hinahayaan na rin ng mga simbahan, yung ibang simbahan na ikasal ang mga kapwa babae at kapwa lalaki. Then, na-realize ko na kaya pala tayo gugunawin ng Panginoon ang mundo, gugunawin sa pamamagitan ng apoy. Dahil ganun na rin po pala ang ginagawa ng ating generation ngayon. Kapwa babae, kapwa lalaki. Ay, nakakasad, diba? Dahil ito yung kasalanan na ayaw ng Panginoon. Kasuklam-suklam po ito. Kaya yung ginunaw nga niya yung Sodoma at Gomora eh. Tapos ngayon, ginagawa na ng mundo natin, sa generation natin ngayon. Di ko alam kung naunawaan ba nila yung binabasa nila sa Bible. Anyway, katulad ng Old Testament, sa panahon ni Jesus, ang mga Pariseo, ang pinakamatalinong tao sa mundo nung panahon na yon, ay hindi din naunawaan ang nakasulat doon dahil galit sila kay Jesus na nagsasabi ng totoo. Nakakasad, diba? Kaya pagpatuloy pa natin. Lumabas si Lot sa bahay upang harapin sila. Nang nasa labas na siya, isinara niya agad ang pintuan. Sinabi niya sa kanila, "Mga kaibigan, nakikiusap ako sa inyo na huwag ninyong gagawin ang iniisip ninyong masama. Kung gusto niyo, may dalawa akong anak na dalaga, ibibigay ko sila sa inyo at bahala na kayo kung ano ang gusto ninyong gawin sa kanila. Ngunit ang huwag ninyong galawin ang dalawang taong ito dahil mga bisita ko sila at dapat ko silang protektahan." <clears throat> Nakakasad, di ba? Kasi, yun, nag-offer na rin si Lot na yung dalawang anak niyang babae na lang, no, gawin nila kung ano yung gusto nila. Pero hindi sila nakinig, no? Ngunit sinabi ng mga tao, "Dayuhan ka lang dito, kaya sino ka para makialam sa amin?" No, sabi ng mga tao, "Dayuhan ka lang, no, para pakialaman mo kami." Diba, sabi niya. Sabi nila.
Tapos, umalis ka riyan, baka mas higit pa ang magagawa namin sa iyo kaysa kanila. Pagkatapos, itinulak nila si Lot. Lalapit sana sila sa pintuan upang gibain ito, ngunit binuksan ito ng dalawang anghel na sa loob at hinatak nila si Lot papasok at sinira ang pintuan at sinara ang pintuan. Pagkatapos binulag nila ang mga tao na sa labas upang hindi na nila makita ang pintuan. Sinabi ng dalawang anghel <clears throat> kay Lot, kung may mga anak ka pa o mga manugang na lalaki o mga kamag-anak sa lungsod na ito, isama mo sila lahat at umalis kayo rito dahil lilipunin namin ang lungsod na ito. Narinig ng Panginoon ang mga daing laban sa mga taong ito, kaya ipinadala niya kami upang lipunin ang lungsod na ito. Kaya pinuntahan ni Lot ang mga magiging manugang niyang lalaki at sinabi, magmadali kayong umalis dito dahil ililipunin ng Panginoon ang lungsod na ito. Ngunit hindi sila naniwala dahil akala nila nagbibiro lang si Lot. Nang magbubukang liwayway na, ipinagmadali si Lot ng mga anghel na umalis sa lungsod. Sinabi nila, bilisan mo, dalhin mo ang asawa mo at ang dalawa anak mong lalaki na nandito at umalis kayo agad dahil baka madamay kayo kapag nilipol na ang lungsod na ito dahil sa sobrang sama ng mga tao rito. Hindi pa sana aalis si Lot, ngunit dahil naawa ang Panginoon sa kanila, hinawakan sila ng mga anghel sa kamay at dinala palabas ng lungsod. Ayan po. Kung tayo din po ay talagang humingi ng tawad sa Panginoon at magsisi ng buong puso sa ating mga nagawang pagkakamali, ay tayo po rin po ay patatawarin ng Panginoon. Tayo din po ay tutulungan niya sa kabila ng makasalanan tayo. Diba? Tayo nga ay makasalanan na namatay si Jesus, diba? Para sa atin. Kaya ano pa po ba ang pagdududahan mo sa kapangyarihan, sa pagmamahal ng Panginoon sa iyo, sa atin? Na kaisa-isa niyang anak ay binigay niya para sa atin, para tayo ay maligtas. Kaya bakit ka pa nananatili sa paggawa ng masama kung ikaw ay kaya namang patawarin ng Panginoon, kaya kanyang bigyan ng buhay na walang hanggan? Love yourself the way God love you.
Kaya nakakalungkot isipin na ang ating generation ngayon ay gumagawa na rin ng kasuklam-suklam ng mga gawain. Hindi ko maunawaan na kapwa lalaki ay kakasal, kapwa babae kinakasal. Bakit pinapahintulutan ng simbahan na nakasulat yan sa Bible? Yan ang mga kasuklam-suklam. Nakakasad. Yan yung dahilan kung bakit ginunaw ng Panginoon ang Sodoma at Gomora. Gomora pala, sorry.